Hello guys, magandang gabi sa ating lahat. Kita niyo naman, oh, ang dilim-dilim na. Oh. So, madilim na. Halos around 10 o'clock na ng gabi. Ito ang aking ina hindi pa makatulog. Ang ginagawa niya ngayon ay kung ano-anong ginagawa, nagkukutingting. Nagliligpit kuno. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano kanya ginagawa. Pakita ko sa inyo kung anong ginagawa. Nay! Oh, gulat kayo. Ba't kayo balot na balot? Ano ginagawa niyo? Oh. Nagliligpit kayo? Ba't hindi pa kayo natutulog? Ha? Nagliligpit kayo?
Hindi ko na matapos. Ay, ano
Ay, hindi matapos. Ay, anong klaseng pagliligpit kayo niyan? Ginagawa niyo? Sama-sama na yan. Hari, tulungan kayo. Gabi na. Sari. Oh, takip ng Tupperware. Tapos, lampin. Oh. Kit. Ano naman ito? Tingnan niyo kung ano ang laman. Awat. Sandals. Notebook. Kutsara. Sandals na may tali. Ano ba yun, Nay? Ito, basura na to. Hindi ng bata. O, itong ano. Ako na. Nilalamig kayo? Akin na, tawag na ito, Nay. Akin na. Magpalit kayo ng jacket. Matulog na kayo. Ito, gamit ninyo. Oh. Ay, dali. Suotin ito. Suotin niyo na.
Ano suot niya?
Ito. Kung paano dito niyo.
Na?
Oo, parang hindi kayo lamigin. Hindi pa kayo naantok?
Hindi.
Oras na ng gabi, hindi pa kayo naligpit. Ako'y natutulog na. Ano iniisip niyo?
Ay, kay kanya naglinis eh. Laban.
Ako na bahala dyan. Hindi ako. Hindi ako. Inyo ba to?
Bahala.
Inyo ba to?
Ay, di niya ay.
Sino sabi sa inyo?
Hindi mo rin nalaman ng
Na?
ito.
Oh, dede? Dumedede kayo? Nadede pa kayo?
Hindi na.
O, hindi na. Eh, bakit umiyakin?
Ay, hindi nga naalis eh.
Chinelas.
Ayaw umalis.
Kayo naman. Tapos itinali-tali niyo pa ng pagkahigpit-higpit. Ano kaya ito? Kayo na yun.
Ang ulo. Ano?
Ano, matulog na kayo. Tingnan nyo. Tinali nyo yung sapatos. Ano, kung ano-ano lang. Ako na yan. Ako na pagtatapon ko na itong mga basura na to.
Hindi tatapon mo.
Ay, basura na ito eh.
Eh, basura, hindi di oro nga.
Oo. Ano yun? Saan yung dadalhin to?
Ay, di dyan lang.
Saan?
Ay, saan yan?
Tatapon na nga basura na to, Nay.
Ay, hindi tatapon.
O, pagtatapon ko na to.
Ay, sila.
Ay, pagtatapon na nga basura na. Oo.
Ilalagay natin ito ng dito pag dito na.
Eh, sa inyo ba to?
Oo!
Sino ba sabi sa inyo?
Sino ba may sabi sa akin?
Kay Joanne to. Ito ay bag ko. Ano kayo?
Ay, di, eh, pinalitan.
Nino?
Yung pagkaliw.
Uy, pagalo ko. Ito sa bata to, oh, dede. Paano magiging sa inyo to? Sa bata.
Ay, di, eh, nga nagpalit dito.
Pinagkukuha niyo. Ere, lampin. Oh, lampin, ere, oh. Kung ano-ano yung pinaggagawa. Kung kayo natutulog na.
Huwag kang matulog. Wala kang ginagawa.
Ito na ginaligpit na ako. Ay kaya nagliligpit kayo. Eh, sarili-sarili yung mga pinaggagawa niyo. Hindi man maayos.
Ano hindi maayos?
Maayos kayo pagliligpit niyo sama-sama lahat yan. Kung ano-ano ito. Kutsara, may kawat, may dede, may bag, may tsinelas na baton, kung ano-ano. Ito kung ano. May turutot na sinira na.
Ay, di nakaayos na nga yan eh.
Para naman kayo si...
Di ayos na yun. Ito na nga, ay, ano gagawin mo sa lumusok ulit.
Ang gawin niyo, matulog na nga kayo. Ay ko! Ay ano ba kayo kung nanampal?
Matulog na.
Para kayong... Ang sabi ko lang sa inyo ay matulog. Ano ko?
Ayan ang bisita mo.
Ang sabi dito, tayo yan eh, salamin yan eh. Oh.
Sa
Hindi kayo yun na yung sa salamin. Ay, nabisita mo. Ayun o. Oh. Kayo yan, kayo ay huwag kayong ano.
hindi ko kita di
Huwag kayong makara. Matulog na kayo at gabi na.
ay
Ganyan na kayo pagka hindi pa nakakatulog ng gabi. Kung ano-anong ginagawa niyo, liligpit, ligpit dito, ligpit doon. Ayan. Kaya ang trabaho ko ay nadodoble-doble.
yung walang kahoy, walang tubig.
Ano walang kahoy, walang tubig? Paano yung kahoy?
Wala kahoy.
Paano na ang kahoy?
Kaya ano gagawin mo?
Paano yung kahoy? Wala ini tayo sa probinsya, hindi tayo sa trabaho.
Ikaw ang hindi ano,
Nandito tayo sa syudad. Ano ba kayo?
Kayo lagi ako nakabigwas kayo para kayo ano. Hindi nakatama-tama sa nguso. Nguso. Pag kayong ganyan lagi, matulog kayo ng hindi, ang kayo hindi ganyan. Para kayo hindi. Tutulog na kaya?
Oo.
Dapat gatong kayo ng gatong? Hindi naman natin kailangan ng gatong. Paano nyo ang gatong? Ha? Ba't gatong kayo ng gatong? Wala man tayo sa probinsya. Tutulog na kaya? Ha?
Hindi magpapahinga.
Ay, akit na kayo. Hindi kayo sa taas. Hindi, para kayo. Hindi.
Saan?
Sa taas. May kakainin ako na cracklings. Brian. Eh, ate ko sa taas. Hindi. Ba't mababa na ako dito?
Tahan ka naman.
<clears throat> So, ganyan ako ka-problemado sa aking inay. Siya ay talagang pag nagliligpit ay inulit-ulit ko lang ang aking mga ginagawa dito sa bahay. Lahat ng ligpit ko, niligpitin din niya. Lahat ng mga pagsasalansan niya, inulit-ulit ko lang. So ayan, hinatid ko lang siya sa taas ngayon. Punta ko muna siya. Ano, Nay? Matulog na kayo dyan. Tulog na kayo ha. Huwag na kayong bababa.
Sa kakaroon.
Doon ako sa baba at ako'y ano. Doon ako tutulog sa baba.
Maglalabang ka na naman.
Pag iihi kayo, inay, sa arenola ha. Huwag sa lapag ha.
Ano sa akin wala?
Andito. Andito sa ilalim.
Iba-iba ang pag-alis mo.
Bakit? Andito arenola, Nay ha. Ha? Dini. Dini kayo iihi ha. Ha?
Oo, hala.
Ayan. Pag iihi kayo dyan lang, hindi ko na ang ilaw nyo at para may ilaw kayo dyan. Matulog na kayo. Eh, may gana kayo dyan. May gana kayo. Ayan. Ayan ang arenola, Nay ha. Ha? Matulog na kayo dyan.
See you tomorrow morning.
Hindi rin mula.
Ha?
Hindi rin mula.
Harry. Harry saan? Sa gilid. Ha? Diyan kayo iihinay para hindi na ako magliligpit bukas ng umaga. O, isara ko na itong pinto, ha?
Dapat
Ha? Sa baba ako matutulog.
tutulog wala naman
Matulog na kayo dyan.
kasama doon.
Ay, okay lang yun. Mag-internet pa ako eh. O, dyan na kayo. Good night. So, ayun na nga po. Hinatid ko lang aking inay sa taas. Ayan. Ganyan po. Hirap ako sa... Kaya nawalan ako ng trabaho dahil sa kanya. Hindi naman dahil sa nawalan na ano. So, choice ko na rin naman na mag-stop ako ng work para may mag-a-assist sa kanya. So, ngayon, eto. Ito na yung aking daily routine. Kailangan kasi maging hands-on sa kanya talaga ngayon. So, ang hirap pag iniwanan ko siya. Hindi siya pwedeng iwan talaga. Ngayon, masyado na siyang moody. Huli na talaga siya. Nahuhuli-huli na. Naghuhuli, nagkakaroon na siya ng lag. Kaya hindi na siya pwede basta iwanan. And ano, ang isa pa na lagi kong ginagawa paggising niya sa umaga, hindi na siya umiihi kahit bigyan ko siya ng arenola, eh doon na siya sa lapag umiihi, hindi sa talagang mismo sa arenola. Pero minsan umiihi. Minsan nga pag halimbawa ano, kung ano-ano pa yung nilalagay niya sa arenola, buti na lang. Kaya hindi ko nilalagyan ng tubig yan pag halimbawa ano, hindi ko nilalagyan ng tubig kasi either lagyan niya ng kung ano, ayan. Ang hirap lang dito mag-isa pagtulog sa aking inay. Hindi ko siya, ano kasi, hindi pwede. Malikot, ligpit siya ng bangon, ligpit dito, ligpit doon. Kaya nabubulaw ako pagtulog. Hindi siya pwedeng, ano. Kaya minsan, pero minsan, tinatabihan ko siya. Minsan pag halimbawa, ano, Ayun, pag halimbawa nasa mood ako, natabihan siya, tatabihan ko siya para makaligtas ako sa gawain pag umaga. Ito yung ginagawa ko pag umaga. Pagising niya, susundin ko siya sa umaga. Aakyat ako, pababain ko na siya. Pero bago yun, nagkakaroon na ng lawa. Naglalawa na yung sahig sa taas. Ayan. So, nakita niyo naman kanina kung paano siya magligpit. Ganyan ang ginagawa niya. Pag nagliligpit siya, wala na talaga sa ayos, wala sa kaayusan. Sama-sama na. Minsan, pag magtutupi siya ng mga damit, ng mga bagong laba o nilabhan ko, makikita mo may mga nakasama na ng mga maruming damit. Sinasama na niya doon. Marumi, malinis. Kasama-sama na niyang tupiin. Ganyan ang ginagawa niya. So, ngayon, eto. Masyado na makulit ang aking inay. So, abangan niyo po yung pagising ko bukas sa umaga, pagpunta ko sa taas. Sige. So, dahil gabi ngayon, natin ko siya ngayon, tutulog muna. So, good night po sa ating lahat. Good night po sa inyo.